Hindi aksidente na narito ka ngayon. May dahilan kung bakit dinala ka ng tadhana sa mensaheng ito. Isang mahalagang pahiwatig ang nais iparating sa iyo ng langit at nais ng iyong anghel tagapagbantay na ito ay iyong marinig. Sa gitna ng katahimikan, may bulong na hindi mo maipaliwanag, na tila ba may nagmamasid at nagmamalasakit kahit hindi mo pa siya kilala ng lubusan. Sa bawat araw na lumilipas, may mga damdaming unti-unting umuusbong, ngunit lihim, tahimik, at may halong pag-aalinlangan. Sa mata ng mundo, ang pagkakaiba ng edad ay tila isang hadlang, ngunit sa mata ng langit, ito ay isang tulay. Ang puso ng isang tao ay hindi umiibig sa bilang ng taon, kundi sa liwanag ng kaluluwa. Kaya huwag kang magtaka kung bakit may isang nilalang na patuloy kang iniisip kahit sa kalagayang hindi mo inaasahan. Ang anghel ay nagbigay ng senyales. At sa mismong sandaling ito, nais niyang sabihin sa iyo na hindi mo kailangang mag-alinlangan. Ang pag-ibig na totoo ay hindi kailanman nalilimitahan ng edad. Maaring hindi mo pa ito lubos na nauunawaan, ngunit ang damdaming ito ay matagal nang itinanim sa puso ng isa, isang taong tapat at tahimik na nagmamahal sa iyo. Manatili ka hanggang sa huling bahagi ng mensaheng ito, sapagkat dito mo tunay na mauunawaan kung bakit mahalagang pakinggan ang lahat. Ang grasya ng langit ay buo lamang kapag ang puso ay bukas, mula simula hanggang wakas. At kung sa palagay mo ay may kabuluhan ang mensaheng ito, maaaring mag-iwan ka ng like, mag-subscribe, at ibahagi ito upang dumaloy din ang biyaya sa iba. May mga pagkakataon na mararamdaman mong tila may mga matang nakatingin, may presensyang hindi mo makita, ngunit dama mo sa puso. Ito ang kumpirmasyon mula sa iyong anghel. Siya ay narito hindi upang takutin ka, kundi upang akayin ka palapit sa isang pag-ibig na matagal nang itinatago. Sa bawat panaginip na tila ba may kahulugan, sa bawat random na alaala na bumabalik, may mensahe. Ang taong ito ay may koneksyon sa iyong kaluluwa. At bagamat may distansya o pagkakaiba ng antas at edad, ang langit ang siyang gumagawa ng daan upang ang mga puso ay muling magtagpo. Hindi lahat ng pagmamahal ay kailangang ipagsigawan. Ang ilan ay sagrado at tahimik, itinuturing na yaman sa lihim. Ang taong ito ay patuloy kang iniingatan sa kanyang damdamin sapagkat alam niyang hindi pa panahon, ngunit buo ang paniniwalang darating ang sandaling itinakda ng Diyos. Ang iyong anghel ay nagsasabing, huwag kang mag-alala, hindi mo kailangang hanapin siya.
Ang mga tamang tao ay inilalapit sa iyo sa tamang oras. Hindi mo kailangang pilitin ang kapalaran sapagkat ito ay isinusulat ng langit, hindi ng mundo. Bawat kabutihang ginawa mo sa nakaraan ay may kaakibat na gantimpala. Ang taong ito ay maaaring isa sa mga sagot sa matagal mo ng panalangin. Maaaring hindi mo siya inaasahan, ngunit siya ang isinugo upang punan ang kakulangan na matagal mo nang nadarama. Isang paalala mula sa kalangitan, huwag mong ikumpara ang sarili mo sa iba. Ang kagandahang taglay mo ay hindi kumukupas sa pagdaan ng panahon. Sa halip ito'y mas lalong nagiging makapangyarihan sapagkat kaakibat nito ang karunungan at lalim ng pagkatao. Sa bawat oras na nararamdaman mong parang wala nang darating na bago, doon nagsisimula ang milagro. Ang katahimikan ng puso mo ay tanda na may bagong kabanata na paparating. Ang anghel ay nagsusulat ngayon ng bagong simula, kasama ang isang pusong nagmamahal sa iyo ng palihim. Maaring may mga taong bumatikos o humusga sa mga nararamdaman mo, ngunit tandaan mong ang langit lamang ang may tunay na karapatang umintindi sa daloy ng damdamin. Huwag mong hayaang ang opinyon ng iba ang magtakda ng halaga mo. Binigyan ka ng langit ng kakayahang magmahal ng totoo ng buo. Kaya ang pag-ibig na darating sa iyo ay hindi kulang, hindi putol, kundi ganap. Kahit may mga pagkakaibang hindi madaling ipaliwanag, ang mga ito ang nagsisilbing pandikit ng dalawang pusong itinakda para sa isa't isa. Hindi lahat ng nakatadhana ay kailangang dumaan sa paraang inaasahan ng mundo. Ang mga kwento ng langit ay laging may hiwaga, at ikaw ngayon ay bahagi ng isang kwentong may lalim at layunin. Ang damdaming pinili niyang itanim sa puso ng taong yon ay hindi ordinaryo. Pinag-ingatan ito sa katahimikan, sa panalangin, at sa pananampalatayang darating ang araw na magiging malinaw ang lahat sa iyo. Kahit ilang taon pa ang pagitan ninyo, hindi nito kayang pigilan ang katotohanang may damdaming pilit sumisibol. Ang puso mo ay tinatawag, at ang anghel ang tagapagdala ng mensaheng ito upang buksan mo ang iyong isipan at tanggapin ang posibilidad. Minsan, ang taong itinakda para sa atin ay dumarating sa paraang hindi natin inaasahan. At kung bukas ang puso mo sa mga palatandaan ng langit, mararamdaman mo ang katotohanang hindi kayang itago ng panahon. Huwag mong ikahiya ang damdaming hindi agad maipaliwanag, sapagkat ang mga pinakamatitibay na koneksyon ay yaong hindi madaling makita ng mata, ngunit tiyak na nararamdaman ng kaluluwa.
Ang iyong anghel ay patuloy na nagbabantay, nagsasalita sa panaginip, at nagbibigay ng inspirasyon sa araw-araw. Huwag mong balewalain ang mga senyales. Hindi ito imahinasyon, ito ay gabay. Sa puso ng taong nagmamahal sa iyo ng palihim ay may panalangin araw-araw para sa iyong kapayapaan, kasiyahan at kaligtasan. Iyan ay tanda ng tunay na pag-ibig, kahit walang kapalit, kahit sa di kilalang pagkakataon. Ang panahon ng pagdududa ay malapit ng mapalitan ng panahon ng pagkakaunawaan. At kapag dumating ang sandaling iyon, makikilala mo ang taong ito sa paraan na hindi mo inaasahan. Simple, totoo, at may dalang liwanag. Kaya habang binabasa mo pa ang mensaheng ito, hayaan mong buksan ng Espiritu ang iyong damdamin. Hayaan mong pumasok ang kapayapaan at tanggapin ang mensahe ng pag-ibig na matagal nang gustong marating ka. Kung nadama mong ito ay para sa iyo, huwag kang mahiyang mag-iwan ng komento o isang simpleng pag-like bilang pagtanggap sa biyayang ito. Isang maliit na kilos na maaaring magbukas ng mas malaking himala. At kung sa puso mo ay may pag-asang muling umibig, tandaan mong ito ay hindi huli na. Ang edad ay hindi hadlang. Ang damdamin ay walang hangganan kapag ito'y mula sa Diyos. Ang lahat ng ito ay bahagi lamang ng mas malawak na plano ng langit para sa iyo. Ang iyong kwento ay hindi pa tapos at may susunod pang kabanata na mas makahulugan at mas masaya. Kung nais mong ipagpatuloy ang pagtanggap ng mga mensahe ng pag-ibig mula sa iyong anghel, manatili lamang. Ang susunod na pahayag ay parating na. Hindi mo man makita ngayon ang buong larawan, pinapaalala ng langit na bawat pagluha mo ay bahagi ng isang mas mataas na layunin. Walang sakit na walang saysay at walang paghihintay na walang bunga. Ang lahat ng ito ay inihahanda ka para sa isang mas dakilang biyaya na malapit nang dumating. Ang taong nagmamahal sa iyo ng palihim ay hindi inilayo para saktan ka, kundi upang ikaw ay lumago. Sa panahon ng kanyang pananahimik, pinanday ng Diyos ang puso mong maging matatag. Ang katatagan mo ngayon ang siyang dahilan kung bakit ikaw ay karapat-dapat sa pag-ibig na hindi basta-basta. May mga taong dumarating sa buhay natin upang turuan tayo ng pagtanggap, ngunit may ilan na dumadating upang manatili.
At kapag dumating na ang tamang oras, malalaman mong ang lahat ng naging daan ay tinahak mo, hindi nang mag-isa, kundi kasama ng iyong anghel. Hindi sukatan ng edad upang malaman kung gaano kalalim ang pagmamahal. May mga pusong bata sa bilang ng taon, ngunit puno ng karunungan, at may mga pusong hinog sa damdaming tapat at walang takot magmahal kahit may agwat sa panahon. Kung nararamdaman mong ikaw ay laging nauurong sa buhay, huwag mawalan ng pag-asa. Minsan, pinapabagal ng Diyos ang takbo ng mga bagay upang ilayo ka sa kapahamakan at ilapit sa tadhana. Ang bawat pagkaantala ay proteksyon, hindi parusa. Minsan, ang katahimikan ng isang tao ay mas nagsasalita kaysa sa libong salita. Ang taong ito ay iniingatan ang damdaming ito hindi dahil sa kahinaan, kundi dahil sa respeto. At ang respeto ay laging simula ng pag-ibig na totoo. Hindi lahat ng laban ay kailangang ipaglaban ng hayagan. May mga laban na isinusuko sa langit at ito ang uri ng pag-ibig na pinili niyang ilihim, hindi para itago, kundi para protektahan hanggang sa ito ay maging ganap. Ang mga araw na tila ba walang nangyayari ay hindi araw na nasasayang. Sa bawat segundo, may ginagawa ang Diyos sa iyong paligid. Inaayos niya ang mga puso, mga oras, at mga pangyayari upang ihanda ang sandaling iyon na lahat ay magiging malinaw. Kahit hindi mo pa siya nakikita ngayon, pinapaalala ng iyong anghel na siya ay umiiral sa mga alaala, sa panalangin, sa mga pagkakataong bigla kang napapangiti ng walang dahilan. Ang puso mo ay tinutugon ng isa pang pusong naghihintay ng pahintulot ng langit. May mga gabing tila mahirap matulog hindi dahil sa pagod, kundi dahil may nararamdamang kulang. Ang kakulangang iyon ay hindi palaging dulot ng pagkawala, kundi minsan, paalala lamang na may darating pa, may paparating pa. Kung naramdaman mong parang ikaw ay naliligaw, hindi iyan kabiguan, iyan ay rerouting ng kalangitan. At kung pipiliin mong magpatuloy sa kabila ng hindi mo nauunawaan, doon mo makikita ang liwanag na matagal mo nang inaasam. Ang pag-ibig na ipinagkaloob ng Diyos ay hindi sakto lang. Ito ay siksik, liglig at umaapaw. Kaya huwag kang matakot kung tila ba di kakasya sa puso ng ibang tao, sapagkat may isang taong inilaan na buong buo kang tatanggapin. Ang taong nagmamahal sa iyo ng palihim ay maaaring hindi perpekto, ngunit ang pag-ibig niya ay pinanday ng panahon, panalangin at pananampalataya. At hindi mo kailangang intindihin kung bakit, sapagkat ang puso mong bukas ay sapat na upang ito ay maramdaman.
Sa bawat pagkatalo mo sa nakaraan, may panalong hindi mo pa nakikita. Ang mga sugat ay hindi palaging kailangan gamutin ng tao. Minsan, ang Diyos mismo ang nagpapagaling. At sa paggaling mo, mas lalo mong mararamdaman kung gaano ka kahalaga. Hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Sa iyong katahimikan, may anghel na dumirinig sa iyo. Sa bawat buntong hininga, may panalangin. At sa bawat panalangin, may tugon, kahit hindi pa ito dumarating sa anyong inaasahan mo. Kung sakaling nadarama mong ikaw ay nag-iisa, tandaan mong ang mga bituin ay palaging nariyan kahit hindi laging nakikita. Ganon din ang taong inilaan para sa iyo. Hindi siya laging visible pero tiyak na umiiral. Ang pag-ibig ay hindi paligsahan kung sino ang unang aamin. Ito ay paglalakbay na minsang nagsisimula sa mata, lumalalim sa damdamin, at tinatapos ng Diyos sa tamang oras. Ikaw ay nasa gitna ng biyayang ito. Hayaan mong umalab ang pag-asa. Huwag mong baliwalain ang mga maliliit na senyales. Isang kanta sa radyo, isang random na pangalan, isang panaginip, lahat ng ito ay maaring mensahe mula sa iyong anghel upang ihanda ka sa pagbubunyag ng pag-ibig. Ang kagandahan ng kaluluwa mo ay hindi kayang sukatin ng edad, itsura o estado sa buhay. Ito ay liwanag na umaabot kahit sa pusong malayo. Kaya't kung may umiibig sa iyo sa di inaasahang paraan, ito ay hindi kabalintunaan, ito ay himala. Piliin mong maniwala kahit walang garantiya. Sapagkat ang pananampalataya ay daan upang matanggap mo ang hindi mo kayang ipaliwanag. At sa pananampalataya mo, isinusulat ng Diyos ang mga pahina ng iyong bagong kwento. Kung sa tingin mo'y pagod ka na, pahinga lang, hindi ka sumusuko. Pinapahinga ka lamang ng Diyos para sa susunod na yugto. Ang pag-ibig ay hindi natatapos sa unang kabanata at ang iyong anghel ay magpapatuloy sa pagsubaybay. Sa mga oras na nais mong umiwas na lang sa lahat, alalahanin mong may dahilan kung bakit ka pa rin lumalaban. Ang bawat luha ay abono sa panibagong simula. At sa panahong ito, bunga na ang iyong aanihin, pag-ibig na tapat at itinakda. Kung nadama mong ang mensaheng ito ay umabot sa puso mo, maaari mong i-like ang video, mag-iwan ng komento at i-share ang mensahe sa ibang tulad mong naghihintay ng pag-asa. Minsan, simpleng kilos ang nagdadala ng malaking biyaya. Ikaw ay nilikha, hindi upang tumigil sa kalahati ng iyong kwento.
Ikaw ay isinugo para makarating sa dulo at masaksihan ang bunga ng iyong pagtitiis. Sa bawat hakbang mo, kahit paunti-unti, ikaw ay ginagabayan at sa oras na iyon, kapag dumating ang katotohanang hindi mo inaasahan, maiintindihan mong ang bawat sakit, pagkalito at paghihintay ay may kabuluhan. Sapagkat ang plano ng langit ay laging mas mataas kaysa sa inaakala mo, ang iyong anghel ay hindi pa tapos magsalita. Marami pa siyang nais ipahayag. Kaya manatili lamang, ang susunod na pahayag ay papalapit na. Bago matapos ang mensaheng ito, nais kong iparating sa iyong puso ang isang katotohanang hindi nababago. Ikaw ay minamahal ng buo, ng walang kondisyon, at ng higit pa sa iyong inaakala. Ang lahat ng hirap, tahimik na dasal, at mga gabi ng pag-aalinlangan ay hindi nasayang. Ang langit ay nakamasid sa bawat hakbang mo at ako bilang mensahero ay patuloy na humahanga sa katatagan mong harapin ang bawat yugto ng iyong buhay. Ipinagmamalaki kita. Sa bawat oras na pinili mong bumangon sa kabila ng pagod, sa bawat panalangin mong hindi mo alam kung maririnig, at sa bawat pagkakataong pinili mong magmahal kahit hindi sigurado sa kapalit, naging liwanag ka sa mata ng Diyos. Hindi ka kailanman nag-iisa sapagkat may mga anghel na umaalalay sa iyo sa likod ng bawat sulok ng katahimikan. Maraming salamat sa pagtanggap sa mensaheng ito. Naway naging liwanag ito sa panibagong yugto ng iyong paglalakbay. Kung naramdaman mong ang salitang ito ay tugma sa iyong puso, kumpirmahin mo ang pagtanggap sa pamamagitan ng pagkomento sa ibaba ng "Kaya ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin." Ang simpleng patutuong ito ay magbibigay inspirasyon sa iba na tulad mong lumalaban. Inaanyayahan kitang makiisa sa aming komunidad ng liwanag at pag-asa. Mag-subscribe ka sa channel na ito at i-activate ang notification bell upang hindi mo makaligtaan ang susunod na mensaheng inihanda ng langit para sa iyo. Sa bawat pag-share ng mensahe, nagiging instrumento ka ng pagpapala sa iba. Isa kang mahalagang bahagi ng plano ng Diyos at ang iyong kwento ay magbibigay ng lakas sa marami. Hanggang sa muli, mahal na kaluluwa, pinagpala ka, patuloy kitang ipinagdarasal.